Hello, magandang umaga sa ating lahat. Yan, tignan natin yung kwan sa trabaho yan, oh. Sinisira niya yung bahay ko. <laughs> Ayo. Oh, binabakbak niya, oh. Oh, yan, oh. Oh.
Repair.
Oh, repair, oh.
Repair.
Oh, lagyan namin ng pintuan ito, oh. Yung pintuan niya, oh. Yan. Dati yan, eh, high window, parang high window yan. Yung naka-fix na ano, salamin. Pero minsan diyan kami kasi dumadaan. Diyan kami dumadaan. Kaya ito, bakbakin na lang namin yan. Tapos lagyan na lang namin ito, pintuan na ito. Oh. Yan na lang ang ilagay namin para mas maganda. Kasi diyan naman kami lumulusot minsan. Oh. Ngayon, ito,
Itim ng hangin.
tanggalin na lang namin yan. Kasi ito ang ipalit. Yan. Ang galing yung nagbabakbak. Talagang sinira niya, oh. <laughs> Oh. Hanggang sa taas dyan, oh. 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 Dahan-dahan lang, Joe. Mahinang kalaban. Baka, apa yang kanang sarming kami? Oh.
Ano ba sir?
Na?
Doon kayo magpasin, sir.
So,
Sobra ko nasan na yun, ako.
yeah. Na?
Sobra ko nga ako.
Wala lang, ah. Malay pagbatay mo kami na. Yan, oh.
Mga ako natin. Hindi na ako ito.
Yan, oh. Oh.
Di ba na ba?
Oh. Kaya,
Alaban sa nabi ito. Saka-saka po eh. Naso?
wala pa naman ilaw dito. Yan, oh. Oh.
Tawag ka ta.
Dapat may ilaw para makita, pero ibalik, maliwanag naman doon.
Ikaw.
Oh. Oh. Ito na lang naman ipalit para may pintuan dyan. Oh. Magaling yan si Jojo, eh. Oh, tignan nyo naman.
Ang hirap para ako.
Oh.
Ang galing. Dito na ako ng 3 oras dito.
Bakbak. Tapos sa kabila naman yung
4 oras.
banyo. Inayos nila yung banyo, eh. Pinalitada, tapos lagyan ng tiles. Tapos pinalitan namin yung kahoy na ano, hamba at saka pintuan. Bumili na lang ako ng plastic. Yan. Talagang pangpinto sa kwan, banyo. Para pag maligo ka, kahit matalsi-talsi ka ng tubig, hindi masisira. Pero yung kahoy naman na ano, kahoy naman na linagay ko noon, taon naman yun, ilang taon na yun. Hindi pa ganito yung bahay namin, hindi pa Kuwan ito noon, na palitan, di pa naayos. Pero okay naman yun. Pero palitan na lang na. Habang ako'y buhay pa, para makita ko yung outcome. Yan. Kahit pagdating ang araw na wala na tayo dito sa lupa, ay yung mga anak natin ang makinabang. Ayos sa total, naayos natin yung bahay, bahala na rin sila kung anong gagawin nilang improvements pa. Pero ang alam ko, wala na. Napinturan ko na naman yan. Napinturan ko na naman ito. Oh. Wala na, wala nang maayos dito. Pinturan ko naman. Kaya yan na lang, pintuan naman. Ang alam ko nito noon, hindi ganito ang kwan. Ang alam ko, ganyan na talaga yan. Pero, eh, siyempre, bago-bagong panahon, mas maganda dito, diretso ako lusot doon kaysa aking anak ko. Ang dali lang, Joe. Oh, Joe.
Oh.
Oh, tignan nyo, lulusot kasi ako dito. Dito ako lumulusot. Joe, kamera, Joe. Joe.
Oh, nandiyan na si Uncle Bong.